5, 4, 3, 2, 1, go!
Hello guys! Good morning! This is Weng BTE and welcome back muli sa ating channel. Ayan, happy Sunday everyone! Today is Sunday, so magluluto ulit tayo for the family. Ayan. So, eto na yung ating ingredients sa ating lulutuin. Wala nang introduction. <laughs> Ito yung ating ingredients sa ating lulutuin ngayon. Ayan. Magluluto tayo ngayon guys ng pata. Etong pata natin ay napakuluan ko na. Natanggalan ko na ng impurities. And ayan. Ini-slice ko lang siya ng medyo maliliit na ano kasi sobrang laki kanina ng pagkakaslice eh. Pagkakachop dun sa binilhan ko. Lulutuin natin ngayon guys ay patatim. So ito yung ating mga ingredients sa ating lulutuing patatim. <laughs> Ito, ayan. Meron po tayong garlic. Ayan. Ating onion. And meron tayo ditong toyo. Toyo po guys. Ayan, toyo yan. At saka oyster sauce. Ayan, mas malapot siya. Oyster sauce yan. Meron tayo ditong pineapple tidbits. Tapos, laurel at saka pamintang buo. Meron tayo ditong yung pamintang durog din. Lagyan din natin. And Sprite. Ayan. Tapos yung ating banana. Itong banana natin, ipiprito pa rin natin to muna bago natin ilagay. So yan ang ating mga ingredients. So samahan niyo ako guys kung paano ko lulutuin ang patatim ala Weng BTE. Diyan lang kayo. So yan guys, ipiprito muna natin yung ating saging. So nagpainit na ako ng mantika. Lagay na natin yung ating saging. Kasi yung oil na pinagprituhan natin ng saging, dyan na lang natin igigisa mamaya yung ating pork. So yan, nalagay na natin lahat guys yung ating saging. Flip lang natin ang i-flip yan later. So yan, flip na natin sila.
So, yan. Ganyan na color, guys. Okay na siya. Pwede na siyang hanguin. Pinatay ko na rin yung apoy. Yan, guys. Ito na yung ating saging. Ayan. Tama lang yung kulay niya na panglagay natin dun sa ating lulutuin. So, yan. So, yan. Maggigisa na tayo. Etong mantika nung pinagprituhan ko ng saging, ito na rin ang papagisahan ko. Lipat ko lang siya dito. Mainit naman na yan, guys. Kaya umpisa na natin sa ating bawang. Next, yung ating sibuyas. Lagay na natin yung ating karne. Sa isa. Hindi ito pata na buo, guys. Bumili ako ng pata na na-chop na, pero bagong chop siya. Kaya wala yung mga mabubutong part na. At least ito kasi makakapili ka nung medyo malaman-laman. Hindi kasama yung sa pinakapaa. Yan, hiwain na natin. Ay, hiwain. <laughs> Baliktad na natin sila. Gisa lang kasi natin to. Saute lang, saute. Ayan. Lalagyan natin ng paminta na. Yan, lagyan natin ng paminta na durog. Yung apoy niya guys, malakas ha, kasi naggigisa tayo. Mamaya na natin hinaan pag pinapakuluan na. Yan. Paminta. Hirap maghalo, ang dami. So, wait lang natin. Takpan muna natin guys. Natin to guys, yung ating toyo. And yung ating oyster. Yan. Haluin lang natin saglit para humalo yung oyster tsaka toyo sa sabaw. So, yan.
So, yun guys, check na natin. Nilipat ko na nga pala ng dito sa kaserola para mabilis siyang lumambot. So, yan, kumukulo na, pwede na nating ilagay yung ating syrup ng ating pineapple juice. Ay, pineapple tidbits. <laughs> Yung juice niya ilagay na natin. Yan, and yung ating, lagyan na rin natin ng ating Sprite. Hindi ko siya inilagay lahat. May tinira ako. Then, takpan natin ulit. Lagay na rin pala natin guys tong ating laurel at yung pamintang buo. Ayan. So, ayan. Let's leave it for a while. Hanggang sa lumambot. Ayan, check na natin. Nasa 30 minutes na siyang kumukulo. Tingnan na natin kung malambot na siya. So far, malambot naman na to guys kasi ang tagal na niyang kumukulo. So, nabawasan yung sabaw. Ayan. Hindi ko rin naman siya to masyadong iigain yung sabaw niya kasi mas gusto pa rin nila may sabaw-sabaw. So, pwede na nating ilagay yung ating saging at saka Royco. Yung eto nga pala, nakalimutan ko kanina isama dun sa ingredients ko. Bulaklak ng saging guys to na dried banana blossom. So lagay na natin to. Hinugasan ko na rin yan. So yan. And then, lagay na natin yung ating piniritong saba. Ang ating pritong saba. At ang ating pineapple tidbits. Yun. So, pakuluin lang natin saglit. Tapos, check natin mga after 3 minutes. Luto na siguro yung pineapple blossom nun. Yan, takpan lang natin. Yan. 3 minutes na. Yan. Tikman na natin kung tama na yung lasa. Okay na yung saging. Kasi naprito naman na yan. Check na natin yung lasa, guys.
Okay na siya. So, ayan. Hindi ko na siya. Ayan. Okay na yung ating patatim. Ready for serving na siya, guys. Ayan, pwede na tayong kumain. Patatim ala Weng BTE. <laughs> Diyan lang kayo. So, yan guys. Heto na yung ating final product sa araw na to. Sa tanghaliang ito, ang ating patatim. Alam niyo ba kung bakit tinawag na patatim yung ulam na to? Patang maitim <laughs> daw. Joke lang, hindi ko alam. Kasi pata siya and then supposedly magda-darken daw yung kulay nung pata gawa ng magda-darken daw yung color ng pata sa pamamagitan nung soy sauce. So, medyo nag-darken naman pero hindi siya totally nangitim. So, okay lang naman yan. So, yan. Ito na yung ating patatim na ating ulam sa araw na to, sa tanghaliang ito. Sana may na-share ulit ako sa inyo na menu for today. Sana nagustuhan nyo yung aking niluto. Sana pala matikman nyo. <laughs> Ayan. Thank you so much for watching. Kung nagustuhan mo po yung aking video at nakarating ka po sa part na to, pero hindi ka pa po nakakapag-subscribe, please do consider to subscribe and click the notification bell, bell all, para ma-notify ka po in case na may bago po akong video na i-upload. Maraming maraming salamat din po sa aking mga kaibigan, sa aking friendship sa Messenger, sa YT World, sa FB. Thank you so much sa inyong lahat, sa ating team promote headed by Sis Nori Oganyo Official. Thank you so much. Ayan, sa Team Bakbakan, maraming maraming salamat. Sa Plant Lover Group, thank you so much. Sa Team Pasaway, maraming maraming salamat. Kabsat Tuneva Mix Vlogs, mega love shoutout sa iyo. Thank you sa support, Kabsat. Maraming maraming salamat, Kabsat Tony. Ayan, thank you so much din sa ating mga kaibigan na hindi ko na po masya-shoutout. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Maraming maraming salamat din po sa mga nanonood sa aking live stream sa gabi-gabi. Kay Alexis Hipolito, mega love shoutout Alexis, thank you so much. Kay Kabsat Pox, Pokyong TV, thank you so much Kabsat Pox. Kay Sir Don Robert, thank you so much Sir Don Robert sa presence sa aking live stream. Kahit na pa-hi, hi, hello host ka lang dyan. Thank you so much. Ayan. Thank you so much din po sa ating super chatter kay Sir KN, Sir Gilbert Leonardo. Thank you so much Sir KN. Sana nanonood ka. Mega love shoutout sa iyo and thank you so much sa pag-share ng blessings. Maraming maraming salamat. Ayan, hanggang dito na lang tayo guys at gutom na. Thank you so much sa panonood. Weng BTE saying bye-bye for now and see you on my next video. Bye everyone, keep safe and God bless. Maraming maraming salamat. Love you all. Bye. Love you.
Smile in your heart. You brighten my day, showing me my direction. You're coming to me and giving me inspiration.